Ating pong happy hour girl, mabilis lang.
Eto na mga kapatid, naalala niyo po ba si Hazel Gimado ng Bukidnon? Ito po ay thirty-nine years old. Nag-aalaga ng baboy ng kanya pong kapatid at may tatlong anak. Siya nga po ay isang housewife at dating cashier sa gasoline station. Nung una po natin siya makausap last October thirty, ang uh, sinabi niya nga po sa atin, kung mananalo siya ng dalawang libong piso, ito po ipambibili ng pagkain sa pamilya. Oo, at uh, ngayon nga po, meron siyang update sa atin kung saan po dinala itong isang bagsak na limang libong piso galing kay Happy Birthday.
Yan.
Oo, dahil birthday niya nung araw na yon.
Kasi birthday niya nung araw na iyon.
So ito mga kapatid, meron siyang pa-thank you sa mga napamiling grocery para po sa kanila ng pam- sa kanilang pamilya, video sa mga alaga po nilang baboy at videos maging ng mga anak at pamangkin niya, maging litrato po ng kanilang tahanan.
Mm.
Narito po mga kapatid ang um, ang update sa buhay po ni na Hazel Gimado mula sa Bukidnon.
Yan po lahat ang napamili namin sa binigay niyo pong pera.
Wow. Five, dami oh. Mm.
Salamat, salamat po. First time ko pong nakapam, nakapang-grocery ng ganito karami po.
Oh.
Maraming salamat po kay Happy Birthday. Salamat po sa iyo, sir or ma'am. Kung sino ka man po, salamat po talaga sa binigay mong pera at nakabili po kami ng ganito karaming grocery. Mabibigyan ko na rin po yung mama at ang biyanan kong babae. Mama ko at papa ko. Dinamihan ko na rin po yung, yung oil at iba pang ano kasi malayo pong tindahan to sa amin.
Mm. Oo, panluto nila oil.
Ay.
Mm.
At sinalihan ko, binilhan ko na rin po ng raincoat yung mga anak ko.
<clears throat>
Tag-isa sila.
Oh. Oh.
Kasi kapag umuwi, umuwi kami galing sa school, naglalakad lang po kasi kami. At sa at minsan, naabutan kami ng ulan. Kaya yan, nabilhan ko rin po sila ng raincoat. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat, lahat po ng um, naging daan. Kaon sila banat, kay ibaligya na.
Ito na yung, ah, kasi nga meron din silang alagang baboy. Yun.
Hi, Kuya.
<clears throat>
Hi po, D J Chacha and Ted Failon.
Sir, Sir Ted Failon.
Sir Ted Failon.
Ikaw, kalot.
Hi, D J Chacha and Yon.
<laughs> Di kalitok.
Adi ko kabalo anay.
<laughs> Ah, yahan, yahan. Pamangkin ko po, pang, pamangkin po ng asawa ko.
Hi, D J Chacha.
<laughs> Hi, Inday.
Ito yung bahay nila.
Yan.
Uy, oo.
Ay, alam mo kahit na maliit yung bahay, maganda pong tignan.
Opo, as in, oo.
Malinis. Oo, ayan o.
Yung sahig po nila ay linoleum. Ito po yung kanyang mister.
Yan. Yes.
Oo.
At ito rin po yung litrato kasama po yung kanyang ama.
Mali, Okay.
Tama, tatay ito ni ate, ano? Oo.
<clears throat> Oo. Napaka ano ho, no? Napakapayak ng buhay.
Simpleng buhay.
Ito ho yung kanyang, mm, sino itong nakatoga? <clears throat>
Isa yata sa mga... Ay, siya yun. Siya yun mismo, si Hazel Gimado. Kasi nga nakatapos siya, di ba?
Ah, tama kasi nakatapos siya ng education.
Naalala mo? Oo, kaya lang, oo.
Yes, at saka siya nakapasa rin ng education na kurso at uh, ng board exam.
Yes. Oo. Oo. So, pwede itong magturo, pwede maging teacher talaga si Hazel Gimado.
<clears throat> Oo.
Mm-mm.
Alright.
Ito yung mga patunay na sa kwento niya last time, last uh, October thirty.
Um,
So nakita na po natin ngayon kung saan din niya na dinala yung limang libong piso na pinadala nitong si Happy Birthday last Thursday.
um, <clears throat> mm, mm, mm. Na, nakaligtaan ko lang no na siya pala ay ano na board passer. Okay, sige.
Yes.
So uh, uh, practically wala naman siyang hinihingi no. Uh, maliban na lamang nga doon sa kanyang pagsali sa two thousand na papremyo. Uh, kung sakasakali, um, pwede ba siyang ano matawagan ngayon? Uh, kung hindi siya available, okay lang ha. Pero yung ating winner, papag sa bukas po natin, kasi nga po kapos na tayo sa oras kasi ang daldal ni Chacha, eh, sabi ko dito.
Ay, di sorry.
<clears throat> Oo. Uh, tawagan lang natin para magpasalamat tayo doon sa kanyang pagtugon sa ating lambing. Kitang-kita po no, kung gaano kalayo ang narating nung limang libong piso na tinanggap po nitong sila Hazel. Sabi nga niya, first time daw na nakapag-grocery siya ng ganong karami.
Na, nang ganong kadami. Ayan o, oh, oo. Tsaka para sa mga bata po talaga lahat.
At,
Meron pa tayo nakita mga school supplies dun sa gilid, gatas, noodles, mga pagkain ng mga bata at pangangailangan sa bahay.
opo. <clears throat> Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Opo. Ito po isang bagsak na five thousand galing po kay Happy Birthday uh, noong pong Oktubre at thirty.
Yes.
Alright. Nasa linya ngayon ang ating uh, si Hazel kasi kung hindi rin siya available, nauunawaan natin kasi nga biglaan itong ating desisyon. Natawagan siya. Natutuwa lang kami. Natutuwa lang po tayo dito po sa ating nakita na visuals po na padala nitong si Hazel. Sige, so ngayon, yung pong ating winner kahapon na ipadala na po yung, uh, yung, yung pera, no? Na tama, Dimple, kahapon, yung ating pong uh, winner, napadala na yung two thousand at saka yung taga Pangasinan at um, taga La Union na ang, ang, ang hanap buhay daw ay naglalako ng isda. Yes, na ipadala na po yung pera. Uh, yung taga Aringay La Union, si Jocelyn Runas, hihintayin natin ngayon yung visuals niya. Eh, ito ho, bago natin kasi maipadala po yung pera, yung dalawang libo, atin po po na sinisiguro na tama at totoo ang kanilang kwento.
Mm-hmm.
Okay? Sige. So, uh, nasa linya ba ngayon si Hazel? Okay. Hazel, good morning!
Good morning po sa inyo, Sir Ted and Didi Chacha.
Oh, ang ganda naman ng family mo. Nakakatuwa, Hazel.
Hello po.
Yes po, Hazel.
Oo, ang ganda ng family mo, Hazel. Natutuwa kami. Ang gaganda ng mga anak mo.
Sa-
Oo. <clears throat>
Hazel?
Ah, sir? Put, ah, opo, opo.
Oo, nari-
Putol-putol po kasi. <laughs>
Oo, naintindihan namin.
Oo, may problema yung line.
Ah, sabi ko, ang ganda ng mga anak mo, natutuwa kami, pati ang inyong bahay. Ah, ang ganda niya, ang linis. Oo.
Salamat po.
Okay.
<laughs> Salamat din po sa inyo.
Hazel, ah, oh, yung bang five thousand ubos na?
Opo.
Mm-mm. Ah, oo naman.
Inubos ko po lahat. <laughs>
Oo naman. Wala kang, wala kang hanap buhay ngayon dyan. Anong pinagkakakitaan mo?
Sir?
Oh, wala kang hanap buhay. Anong pinagkakakitaan mo, Hazel?
Yun pong ano, sir, yun pong baboy na ano, binigyan, ay pinahiram kami ng puhunan ng kapatid ng asawa ko. Yun po yung inaalagaan ko sa ngayon. Tapos, naibenta na po nung isang araw.
Oo. Ah, okay.
Okay. So, ano yan? Napapaikot nyo na ba yung puhunan?
Oo.
Kayo bibili kayo ng bagong biik?
Ngayon po, ngayon po, bibili na po ulit ako ng dalawang biik.
<clears throat>
Tapos, yun po, ganun po ang ginagawa ko po kasi kapag naibenta ko na yung biik, bibili na po ako ulit para alagaan po ulit.
Mm-mm. Oo. Magkano ang bili mo sa biik kung sakasakali?
three thousand five hundred po.
Meron bang available dyan?
Oo po, dito po sa ano po, sa kapitbahay po namin.
Oo. Ngayon, uh, yan bang kulungan mo, ilang biik ang kakasya?
Kasya po apat.
Oo. Ang bibilhin mo lamang dalawa ulit.
Dalawa ulit kasi yan lang po yung ano, napagbintahan po kasi eleven K.
Mm-mm.
Tapos bibili ako ng biik na cost of seven thousand.
<clears throat>
So yung sobra po, pambili na rin po ng feed. Ganin, ganan po yung ginagawa ko.
Oo. Oo. Sige, kung bibigyan ka namin ng seven thousand pa para maging apat na yung biik mo, okay lang ba sa'yo?
Ay! Ay, sir, thank you, thank you. Malaking tulong na po yan. Talaga po. Napakalaking tulong na po yan kung ipag, ipagkaloob niyo po.
Amen, amen. Sige, so papadala namin dagdag na seven thousand para maging apat na yung biik na siguro gawin, gawin na natin ten thousand para may pambili ka na ng feeds.
Thank you, Lord. Wow.
Okay?
Sir, thank you po talaga. Thank you, sir.
Hindi, hindi sa amin, hindi sa amin galing, kay Chacha galing niya. Hindi, hindi.
<laughs>
Hindi. Ga- <laughs> galing ito kay Happy,
Oo, sa ating mga Happy Anonymous.
Oh, wise po kasi niyang proponent.
galing kay, ah, sige.
Oo, <laughs> alam niya na rin.
<laughs>
May mga proponents tayo dito pero ayaw magpakilala.
<laughs> ah, sige. Galing kay Happy Man, two thousand, kay Happy K, two thousand, kay Happy Daddy, at kay Happy Anonymous yung four thousand sa baksak.
Yan. Yon. Oo. Yan. So,
Okay?
Thank you, Lord.
sampung libong piso.
Thank you, Lord.
Okay. <laughs> Sige. And, amen.
Thank you, Lord. Salamat po sa inyo.
Amen. To God be all the glory indeed. Sige, so kasi ten oh one na, abangan mo yung tawag ng aming staff sa si Dimpy.
Yes po.
Tapos, uh, as usual, ah, papadala namin yung ten thousand, padala ka ng visuals para lang sa pagtangkilik din ng ating mga proponents. <laughs>
Yes po, yes po. Yes po. Salamat po ng marami po sa inyo.
Okay? Sige. Salamat, Hazel. Nagulat ka ba? Nagulat ka?
Yes po, hindi ko po talaga inasahan po.
<laughs> Natuwa lang si, sila HappyAnonymous sa iyo, sa iyong kadakilaan at pagiging tapat sa iyong mga kwento. Okay?
Salamat po talaga. Salamat po ng marami.
Okay. Thank you, Hazel. Merry Christmas!
Meron, salamat po. Paagang pamasko talaga ito.
<laughs> Amen.
<laughs> Eh,
Amen. Thank you.
Thank you so much!
thank you, thank you. Oh,
Sige.
Maraming
thank you sa inyo.
Salamat.
salamat.
Thank you, Hazel.
Si Hazel Gimado.
Okay. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.